Hi guys! Ayan. Napaka-high-tech na ang mundo ngayon talaga naman. Ayan, nakikita nyo. Pati sa kangkong, sobrang high-tech na. Kailangan na rin natin mag-crop, i-edit ang mga kangkong dahil sa sobrang mahal ng bilihin na ngayon. Kailangan natin magtipid. Ayan. Inaalis lang naman natin ang mga bulok. Diba? Para naman maihatid natin sa inyo ang magandang vlog ng pagluluto. Ayan, o, tingnan nyo naman, o. Ganda, ganda. So, ayan. Huhugasan na natin to. Tara, let's maumpisahan na. Okay. Eto na. So, paalam!